Ayan po, pinagpalang araw naman po sa ating lahat mga Promdi. Uh, hapon naman po. Uh, ito panibagong vlog naman po tayo ngayon. Pupunta nga ngayon, ako yung nagpapakain ng kalapati ko. Ayan. Kaya, dumadami na po yan, dumadami na. Ayan o. Mas mailap. Ayan o. Ito na yung ano, sisiw. Ayan o. Tapos, meron pa dito. Itlog, dalawa. Ito, may, ito ano, tapang. Oh. Uh, aray ko. Hmm. Ayan. Ayan, mga manok. Ayan o. Ito na po ang buhay namin dito. Ayan. Sana po pa kayo suporta mo ng aking mga vlog. Uh, mga kaprondi. Pag-subscribe na rin po sa YouTube channel, paki-like and share po. Mga, ano po, lalo na pa dyan sa mga sa O F W po natin dyan. Sana po ingat-ingat po tayo dyan. Ayan po. Uh, at ako'y pupunta naman sa palengke. Bili naman ulam. Yeah. Ayan, malapit lang po ang palengke dito sa amin. Kaya okay na.